Ngayon punta tayo sa psychology, bakit psychology yung tinake mo nung college ka?
Actually, so ang gusto ko ma- gusto kong gawin before nung bata ako was to be a doctor.
Hmm.
Tapos, ah, eh uso dito sa Pilipinas, 'di ba, na psychology, like B S psychology, ang gagamitin mong pre-med.
Oo, pre-med, oo.
So yun dapat ang plano ko.
Mm.
Eh sa States ako nag-aral. Ang psychology sa States, hindi B S siya, yes, pero parang ano siya, um, arts and science.
Gets, oo.
So hindi siya exactly pang, oo, hindi siya exactly pang pre-med.
Pinagsama na 'no? Oo.
Tsaka, um, so yun, that's why nag-psychology ako. Tapos, as I kept going, syempre, interesting. So, tinuloy-tuloy ko na lang. Hindi na ako nag, ano, hindi na ako nag, nag-doctor. Tsaka, ano rin eh, na-burnout din ako eh.
Hmm.
Kasi nung last year ko, ang dami kong papers na kailangan isulat, ang dami, nakaka, nakaka, nakakapagod.
Oo.
Oo.
'Di tsaka psychology kasi sobrang, ah, komplikadong course din talaga, eh, 'no, kasi lalo na yung thesis niyo and yung contribution mo dapat sa sa body of psychology hindi gano'n kadaling hanapin yung niche na yun, eh, 'no?
True. True, true. Oo.
Oo, tawag dito, ah, kanina napag-usapan natin yung identity mo, yung tingin mo sa sarili mo. So, sa psychology napakaimportante rin nung identity.
Mhm.
So, para sa'yo, ano yung mga factors or para sa psychology ba, ano yung mga factors na nagco-contribute sa identity ng isang tao?
Um, so yung classic argument ng nature versus nurture.
Hmm. Oo.
Um, I think to an extent, may may effect ang nature, may contribution ang nature. Pero what I think is the more, yung mas bigger contributor is nurture.
Mm.
Kasi depending on how you're brought up, kung paano ka pinalaki, kung loving ba ang parents mo, kung um, abusive sila, kung absent sila, that shapes yung personality mo and who you are. Did you experience love as a child? Did you not experience it? Did you get it from somewhere else? Um, ano yung attachment style mo? Ano yung all of that contributes to what makes you you. Kasi kung, for example, somebody na pareho yung pareho yung um, nature nila, like same socioeconomic status, same country, all of that. Pero may difference in attachment style. Magkaibang magkaiba yung ma- identity nila.
Yung magiging identity nila 'no, personality kumbaga, oo.
Exactly. Oo.
Ayun nga nabanggit mo kanina yung childhood experiences, eh. Ah, ako rin base base rin sa mga pag-aaral ko sa psychology napakalaki ng impact ng ng childhood experiences sa magiging personality ng adulthood mo.
Mhm.
Matanong ko lang, gaano kalaki yung percentage ng importansya nung childhood?
Like, it's the majority ba or parang hindi naman din?
Hindi naman. I'd say siguro siguro mga seventy thirty in my belief.
seventy.
seventy percent experiences, thirty percent um, yung nature ng person mismo.
Mm. Oo.
Kasi may mga tao din naman na same ang pinagdaanan, pero magkaiba-magkaiba yung personality nila.
Mm. Circumstances, 'no. Ah, gets, oo.
Kasi depends na yun dun sa nature ng tao.
Oo nga, eh, kahit nga yung parehong magulang, 'di ba?
Medyo exactly, exactly. Yung mga magkakapatid, uh, like strong-willed ba sila or hindi?
Totoo 'yan.
Kaya ba nilang tapatan yung mga trials na dumarating sa kanila or hindi?
Mm.
Kasi malaking, hindi naman malaki, pero nagko-contribute din yun. So that's why I say mga seventy, seventy percent based off of your experiences, thirty percent.
Mm.